Aking advisor, si PCGS, CNP, na nakalimutan ko yung pseudonym mo, RGM.
Good morning po sa inyo lahat. Sa namumuno sa atin, ang mga tatay natin. Maraming salamat po sa pagbisita sa aming samahan ng GIPSI. Ako po ay lubos na papasalamat at ako po ay naimbitahan ng ating mabuting chairman kahit ho may sakit. Ako po ay lubos na papasalamat kahit paano ay nakarating po kami ng ligtas dito. Kasama ko po ang chairman ng Teresa. Teresa. Yun lang po. Tuloy-tuloy lang po, mga kapatid sa balikat. Tuloy-tuloy lang po. Walang bibitaw hanggang sa huling patak ng ating dugo. Mabuhay po tayong lahat.
Para naman po sa hanay po ng Joint Coalition, tinatawagan ko po si PCGS CNC Lar para ipakilala ang kanyang mga panguluhan.